Coconut, coconut, uh, dwarf. Oh, ito, mga kasama.
Ipakita, ipakita, ipakita.
Tingnan ninyo.
Ipakita.
At kayo ay makikita ninyo sa inyong mga Facebook ang nilalagay ni Kuya.
Ah.
Oh.
Turo-turo mo na yung, turo-turo mo yung ano.
Eh, itulo, ituro mo.
Ito yan, oh.
Ito, ito.
Ayun, dami.
Ito, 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 ito.
Oh, mga kasama, kung gusto ninyong manguha, pwede kayong umakyat.
Oh, yan.
At oh, huwag kayong bababa.
Huwag lang kayo bababa.
At pwede nyo lang dukutin dito. Oh. Ito.
Ngayon ka, Eman, gusto mo ng isa, eto na.
Narito na ang hinihiling mo.
Eto na. Iyong patubuin na sa inyo. Oo nga.
Eh, ito nga yung dwarf, di ba?
Ito, nilalagyan ng tuba. Yung tulo ng nyog.
Ah, nakasarad ba yun? Magaling, magaling ng inyong ah, tirada. Hapon, mga kasama. Narito po tayo sa...
Wow, nagbablog. Hello! I'm taga Ano lang ito?
Narito po tayo sa...
Ayun, tali lang ito ng ano, tali lang ng sako.
Sa farm.
Sa Magdalena, Laguna.
Magdali.
Ito po, amin po pinapasyalan ng tanim ni Chiquititay. Alin po ito sitaw.
Isa pa niyo ba nakikita natin?
Meron po siyang dwarfs na mga niyog, buko. Ayan po, napakarami. Narito po kami para, kumbaga, para kami nagtutur.
Ayan na si Kagawad, si Kagawad.
Yo, Tako, ano?
Ah, ito po si Kagawad.
Tacoma, Jerlyn Palacio.
Taga Kagawad, taga Pagbilao po. Kagawad, magsalita Kagawad.
Namumunga ho ng talong yan.
Ay, namunga!
O, sige, pwede na.
Namunga ng talong.
O yan.
Namunga ng talong.
Talong.
Ah, ayan po, ang aming dwarf na buko, namunga po ng talong.
With eggplant.
Pinag-breed po yan ni Chang Kititay.
Sakit. Saka nakakita lang ano.
Nag-breed po siya ng talong tsaka buko.
Nag-brief.
Nag-breed ng
Ayan po, tingnan niyo, may bunga oh.
Ay, tama ba? Nilagyan ng talong.
Fantastic, very good.
Ilagay niyo din po doon sa ano?
O, sige, ilagay ninyo dyan.
Sa banana.
O, ayan na. Bumunga.